Magandang umaga, hapon o gabi sa inyo. Ngayon ay ibabahagi ko ang mga kaalaman tungkol sa iba't ibang uri ng pagtulog ng pusa. Curled. Sila ay nakabaluktot at ito ay tinatawag din crescent. Isa ito sa karaniwan nilang posisyon. Ito ay kadalasang dahil sa mainit na panahon kaya nila ito ginagawa. Sideways. Ito naman ay kabaliktaran ng contortionist dahil ito naman ang isa sa pinaka-common na posisyon ng pagtulog ng pusa. Paws support on head. Ito ay isa sa pinaka-common na posisyon ng pusa tulad ng sideways. Wala itong tiyak na proof kung bakit gusto ito ng mga pusa. Belly up. Sa posisyong ito ay nagpapahiwatig na komportable sila sa paligid nila at sa mga tao o hayop na nakapaligid sa kanila. Sila rin ay vulnerable sa lahat kapag ganito ang kanilang posisyon. Ngunit huwag mong hahawakan ang kanilang tiyan. Contortionist. Isa ito sa kakaiba at weird na posisyon nila ng pagtulog. Wala ring tunay na proof kung bakit ganito ang pinipili ng mga pusa na posisyon. Paws in the head. Kaya ito ginagawa ng iyong pusa ay dahil sinasabi niya sa iyo na huwag mo siyang istorbohin mula sa pagkakatulog. Cat loaf. Ang cat loaf ay isang napakapopular na posisyon ng pusa. Tinatawag itong cat loaf sapagkat mukha silang isang tinapay na nakahiga, kung saan nakatago ang mga paa at buntot nito sa ilalim ng kanyang katawan.
Maraming salamat po sa pakikinig. Huwag niyo rin pong kalimutan na mag-like, share at subscribe. I-click niyo rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa next upload namin. See you sa next video. Paalam!